Good news para sa mga senior citizen. Meron ng supplement na magpapatatag pa sa mga buto ninyo para may panlaban sa mga sumasakit na kasukasuan. Ito ang Ovisure Gold Supplement, isang plant-based product na marami na rin ang natulungan sa Pilipinas. Narito ang aking report. Ayon sa mga eksperto, kapag ang isang tao ay umabot ng edad kwarenta pataas, natural na humihina ang buto at kasukasuan na maaaring magdulot ng limitasyon sa pagkilos at negatibong epekto sa mental health. Bukod sa pagkonsumo ng mga masusustansyang pagkain, pag-ehersisyo na angkop sa kakayahan ng isang tao. Mahalaga rin ang tamang food supplements upang maiwasan ang mga sakit sa kasukasuan.
People with joint problems should add supplements specifically for joints to their diet, which directly help reduce pain and nourish the joints for better health.
Kaya naman, isang plant-based na produkto ngayon ang ipinakilala sa Pilipinas. Ang kauna-unahang nut milk sa bansa na ginawa para sa kalusugan ng ating kasukasuan.
Thanks to the active ingredient Univesstin, which effectively alleviated joint issues and improved bone health significantly in the long term.
In experiments on people aged forty to seventy-five with joint issues, promising results were recorded. Univesstin reduced joint stiffness after just three days, eased joint discomfort after five days, and improved joint function after seven days.
Kung noon, todo ang pagtitiis sa sakit ng kasukasuan, ngayon, mamaniin na lang ang kondisyong ito dahil ang Ovisure Gold ay ginamitan din ng plant-based protein mula sa labing isang dekalidad na uri ng mani na mula pa sa Amerika na nagbibigay ng sustansyang kailangan para mapanatiling malusog ang cartilage at maiwasan ang pagkasira ng buto.
Unti-unting nabawasan ang sakit at mas madali na akong makakilos nang hindi nakakaranas ng pananakit. Hindi na namamaga at namumula ang mga kasukasuan ko at hindi na rin ito nagiging mainit at mapula tulad ng dati.
Ang Ovisure Gold ay ginamitan ng makabagong teknolohiya at mga aktibong sangkap na garantisadong makatutulong sa pagpapalakas ng buto at kasukasuan, dahilan upang pagkatiwalaan ito ng mga Pilipino.
Ovisure Gold, choose companion of the million of Filipinos.
Ovisure Gold has been certified by the F D A Philippines, making it a safe, reputable, and proven product for consumers.